Sabihin nun ay every nabubugbog yung eardrum. I-prepare muna natin ang ayos. Pwede rin naman, masakit nga lang. Gusto mo?
Masakit nga po. Ayoko po. Kasi po.
Kasi pag nasobrahan naman yan, ay baka mamaga. Ay, ewan nga.
one thousand fifty po lahat, mata.
Kita mo?
Opo.
Ang tigas.
one thousand fifty lang po.
Hmm.
Mahilig ka ba mag-cotton buds?
Hindi nga po.
Hindi malakas ka mag-produce. May ganon. May tao malakas kaya itong kabila wala. Isang side.
Ano po yung may...
Yan ang iyong eardrum. Oh, kita mo wala nang parang itim.
Ah. Opo.
Isang side lang ng tenga. Kalimitan isang side lang ng tenga.
Pwedeng linisan ka agad po. Sa
Pwede rin ay nabubugbog yung eardrum. Lalo nang ganang matigas. Kaya dapat ano eh, pagka ganun malakas mag-produce, better na i-ano natin. I-prepare muna natin ang ayos. Pwede rin naman, masakit nga lang. Gusto mo?
Masakit nga po. Ayoko po. Masakit talaga siya.
Pe-persahin natin, pwede rin naman kukut-kutin natin.
Ay, sila, babalik ka. Magpapaalam ka doon.
Eh, Dok, kung babalik po ako ng mga twenty-five po. Okay.
twenty-five, anong araw yun?
Ah, next, next Monday po.
Pwede naman, basta five days before, pagsisimula magpatak.
Ah, kasi po.
Kasi pag nasobrahan naman yan, ay baka mamaga.
Ah.
Ano, ha? <laughs> Naintindihan? Ha? Sa gabi, iiwan mo magdamag.
Mm.
Bawal mag-swimming habang nagpapatak nun. Ha? Baka mamaya naglalangoy ka, ako, baka mamaga. Okay? Huwag mo lang susundutin din ang cotton buds, ha?
Opo. Sige po.
Para di mapupush yun.
Okay po. Thank you po.
So, kararating ko na ngayon ng Puerto at gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung naging resulta dun sa aking pagpapacheck up sa Calapan kahapon. Bale, ganito yung nangyari. So, nagpunta kami kahapon kay Doctor Alcancia ni Mami para ipacheck up yung aking tenga. Kasi magdadalawang linggo na akong bingi sa kaliwa kong tenga at hindi siya first time na nangyari sa akin. So, base doon sa nakita niyo sa video kanina, is malakas mag-produce ng earwax yung aking kaliwang tenga na kung saan hindi siya kayang daanin sa paglilinis gamit ang cotton buds. So, sobrang lakas niya mag-produce to the point na matigas na yung napoproduce niya. So, kumakapit siya sa balat at ang tendency nun pagka talagang puwinarsa, baka magdugo or baka mamaga. So, niresetahan ako ni Doc ng pamatak. Ito siya. So, three drops five times a day sa five days. Kailangan after five days is babalik na lang ako ng Calapan para linisan na siya ng todo. So, in my case, hindi agad ako makakauwi ng Calapan dahil nagamit ko na yung two days off ko sa kitchen department. So, hihintayin ko pa yung March twenty-five para bumalik uli ng Calapan. Dahil magre-request na lang uli ako ng emergency day off sa housekeeping department naman. Yun yung aking update sa aking tenga, and as of now, and as of today, bingi pa din ako. <laughs> Huwag naman sanang mali yung maiabot ko kay Chef kasi hindi ko narinig ng ayos. Hindi naman ako binging-bingi. Pero alam mo yun, mahina talaga yung pandinig ko dito. So kahit sigawan niyo ako dito, wala akong pake. And guys, hindi siya first time kasi last year nangyari na rin sa akin to. And same scenario sila. As in, wala. Ito din. Kaliwang tenga ko din, barado, at kailangan kong ipadoktor. So yun lang. At dahil day off tayo for today's vlog, kaya ako magdagat kay na Tere. Eh, naku, aura kami. Bakit ganun? Liligo po kami ng dagat pero mga naka, oh, make-up.
Hmm?
Oh, nakapulbo yan, oh. <laughs> Jumpy, ang kaibigan mo. Artist na.
Uh, Jambi, pag kami nakasahod, libre kita.
Yeah. <laughs>
Andok's.
Mag-aurahan lang kami.
Hello po.
Hello. Hello po mga kaibigan. Hmm? Aura ang wala. Kala, bakit sa, bakit sa mga ano, bubong?
Yes.
Naikot.
Hello po.
Hello. Guys, ang fog dito. Sobrang fog. Nakikita niyo ba? Yan o. Diba? Ang fog niya.
Outfit check. Necklace si Tere. Ukay. Ukay.
Ang puso ko'y nagdurugo na para bang
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Panahon ng pagkakataon, nabalik ang kahapon. Lumilipas ang panahon, nabiyak ng ating.
Pauwi na kami, guys.
Hi guys!
Hi guys! Hi po! Hi guys!
Please and subscribe my YouTube channel and click here. Basta siya may magmaster. Click and subscribe.
Bye-bye.
Thank you sa sa time.
Thank you po. Thank you for sunshine.
Tere. Hmm?